Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Nandito na naman ako bumabalik. So for today's video, guys, magluluto tayo ng ginisang munggo with. tuyo. Bisogong tuyo. So, yun na guys. Yung ano, munggo, binabad ko na ng 6 hours. Tapos, ilagay na natin sa kaldero, tubig, at lagay ng asin, at konting halo, at pakuluan na natin yung munggo. Yung munggo, pakuluan lang natin hanggat lumapot malambot na siya at lumapot. So, habang pinapakuluan na natin yung monggo, ito na yung bisogo. Yung toyo. So, guys, yung tip ko para hindi malat yung toyo, hugasan muna natin ito para hindi siya masyado maalat. Pwede naman hugasan yung bisogo, guys. So, ayan na, guys. Na, ano, nag ko na yung Bisogo at baliktarin natin. So, ganyan lang, guys. Prito-prito lang ng kaunti yung, ano, bisogo. Ay, ang sarap ng, ano, ang tuyo. Tapos, guys, ayun na. Charan! Tapos na ang ating pinipritong bisogo. Sarap, sarap! So, ituloy tayo, guys. So, ayun na guys. Kumulo ng ating monggo. Malambot na siya. Ayan. So, itabi na natin ito at magisa na tayo ng mga ingredients na gagamitin natin doon sa monggo.